October 31. Andito kami sa Grand Central. Nagpaano ako, nagpa eyelash naman ng mata ito. Kasama ko si Hope. Pero andito na ako sa parking. Ayun na, tapos na. Sa Grand Central, nagpa-eyelash ako. Ito yung pili ko. Kasama ko si Hope. Dito lang muna ako sa parking. Tapos kanina nagpa eto, yung lamination. Eyebrow lamination. Dito ako sa Grand Central sa parking kasi kanina nagpa-eyebrow lamination ako ng kilay ko. Ngayon naman nagpa-eyelash ako. Ay, si Hope hinihintay ko pa kaya yun.
Ewan.